Gusto mo bang magkaroon ng sariling bahay? Yung hindi ka na mangungupahan? Yung mababa ang monthly at mababa ang down payment? Halika, ipapakita ko sa iyo ngayon ang uh, ating model house dito sa Kaya Homes, Naic, Cavite. Ito ay may sukat na thirty-eight square meter at ang floor area is twenty-four square meter. Provision ito ng one bedroom, one toilet and bath, kitchen, living area, at dining area. Ayan, kung makikita nyo po, ito po ang ating Halim model dito sa Barangay Palanggi, Naic, Cavite. Ito ay mababa lamang po ang ating reservation sa halagang three thousand at ang ating T C P po is seven hundred ninety-seven thousand one hundred sixty. Ayan, mag-o-open po kami ngayong June two thousand twenty-four. Kaya kung gusto nyo po maka-avail at magkaroon ng sariling bahay, uh, mag-send lang po kayo sa akin ng uh, proof of income, pwedeng payslip, pwede rin pong C O E C at two valid I D. Kapag ang sweldo nyo po ay hindi bababa ng thirteen thousand at hindi tataas ng twenty-four thousand, pasok po kayo dito. Ang ating pong uh, reservation is three thousand at ang ating pong uh, ang ating pong uh, down payment ay payable ng twelve months na nagkakahalaga ng five thousand two hundred sixty-three. Ayan. Ito po ay, ang down payment po natin dito is sixty-six thousand one hundred sixty. Ayan po. Kaya ano pang hinihintay nyo? Ang ating pong uh, estimated monthly sa Pag-ibig sa thirty years is four thousand five hundred sixty at sa twenty-five years po is four thousand eight hundred seventy-nine at sa twenty years naman po is five thousand three hundred ninety-six. Ayan, kaya ano pang hinihintay nyo? Uh, mag-avail na po kayo dito sa ating uh, Rowhouse dito sa Naic, Cavite. Ayan po, kung makikita nyo po, ito po ang picture ng turnover unit. Ang ating pong bintana ay naka-jalousie at ang kagandahan po nito ay may grills na. Meron na rin po tayong kesame. Ayan po. Ma- ito po ay ang developer natin dito is My City Homes. Kaya kung alam nyo naman, ang kalidad ng My City Homes pagdating sa bahay ay maaasahan po talaga. Ayan, P M lang po kayo para ma-assist po kayo at maraming salamat po at mag-ingat po lagi.